Maraming salamat po sa jersey, Coach Ray Fuentes. Maraming salamat po sa jersey, Coach Ray Fuentes.
Maraming salamat po sa jersey, Coach Ray Fuentes.
Maraming salamat po, Coach Ato Fuentes.
Hey, hey, what's up, what's up, mga okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. At ang video na gusto ko i-share sa inyo, gusto ko lang magpasalamat, i-shout out, at i-acknowledge yung mga tao na tumulong sa amin kung bakit kami naka-join sa Little League Philippines Series. Alam nyo ba na ang softball tournament ng Little League Philippines Series ay ginawa sa Bago City, Negros Occidental? At nung nalaman ko yon ay talagang nag-negative na. Sabi ko sa Little League, "Negative na ako, baka hindi na ako makakasali kasi nagkambas ako ng pamasahe sa bus, sa barko, sa airplane. Ay mahal, hindi namin kaya. Wala naman po kaming suporta mula sa LGU. Kaya nag-negative na talaga ako. Sabi ko, baka hindi na kami makasali. At pero ito, alam nyo, nabanggit ko ito kay Coach Ray Fuentes. At sabi niya, "Huwag kang sumuko. Huwag kang sumuko. Humanap ka ng tulong dyan, gumawa ka ng paraan. Tutulungan din kita, gagawa din ako ng paraan dito." At ayun nga po, siya yung nagbigay, nagpalakas ng loob sa akin na talagang mag-join. Kaya nagkaroon naman ako ng lakas ng loob. Talagang naghanap din ako ng tulong dito. At siya yun po, siya naghanap din ng tulong. At ayun, siya yung unang-unang tumulong. Alam niyo ba na sinagot niya na yung aming uniform, yung aming pagkain. Nagbigay siya ng isang sakong bigas, nagbigay siya ng pera. At shoutout din sa kanyang kapatid na si Coach Ato Fuentes. Nagbigay din siya ng pera para yun ang mga binigay nila. Yun ang ginastos namin habang nandun kami sa Bago City. 17 po lahat kami na kumakain. Kaya hindi ko na naging alalahanin yung uniform at yung aming pagkain habang nag-i-stay kami ron. Ayun po. Kaya, Coach Ray, Coach Ato, maraming maraming salamat sa iyong tulong. Si Lord na ang bahalang magbalik sa inyo nung mga itinulong nyo sa amin. Alam nyo, hindi kami nakarating sa final. Pero itong tournament na to ay napakalaki, napakaraming lesson ang natutunan ng mga bata. Unang-una, talagang na-encourage sila dahil mayroon pala mga tao na handang tumulong. At yun, napakadami nilang natutunan. Mas natutunan nila na mas lalong magsikap, magpursige at magpatuloy sa paglalaro ng softball dahil malaki ang maitutulong nito para maging maayos at maganda ang kanilang kinabukasan. Kaya ayun po, maraming maraming salamat talaga. In-encourage ko rin po kayo na sana mag-join kayo sa Little League Philippines. Ito po ay napakalaking tulong para sa mga manlalaro, sa mga kabataan. Ayan po. So muli po ay talagang nagpapasalamat ako sa iyo, Coach Ray, Coach Ato. Maraming maraming salamat. At Sa aking susunod na video, sana ay abangan nyo aking susunod na video. Sino ba yung nagbigay ng aming pamasahe? Paano kami nakapunta ron? Eh, yun ang pinakamalaking gastos. Yan, i-reveal ko po sa aking next video. Kaya, paki-like and share naman po ng ating video. At paki-subscribe na rin at paki-click yung notification bell. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!